Si Julie Anne San Jose ay isa sa mga pinakamahusay na bituin ng kanyang panahon na kumikita ng pangalang Limitless Star mula sa pag-arte, pag-awit, pagmumodelo, pagsasayaw, at pagho-host. Ginagawa niya ang lahat ng kahanga-hanga sa lahat ng kanyang mga talento, nananatili siyang nasa estilo. Ang hitsura ni Julie ay umaabot mula sa kaswal hanggang sa chic, at laging maayos na naihahatid ang bawat hitsura, masilayan ang kanyang mga makabagong larawan dito. G M Gala, Julie Anne San Jose sa dalawang libo at dalawampu't tatlo G M Gala, Blonde. Sa kanyang yugto ng buhok na kulay blonde, bagong hitsura, ang maikli niyang yugto ng buhok na kulay blonde, malapitang kuha, siya ay kahanga-hanga kahit malapitan, pink, maganda sa pink. Pasko, ang kanyang pambansang hitsura para sa Pasko, Queendom Live, ang kanyang hitsura para sa Queendom Live, The Concert Day Off, si Julie ay patuloy na nasa estilo kahit sa kanyang araw na walang trabaho. Bambanti Festival, nagdala siya ng magandang enerhiya sa Bambanti Festival dalawang libo at dalawampu't apat sa Isabela, Love Bound, ang kanyang makapangyarihang presensya ay kumandili sa Love Bound Concert. All Out Sundays, ang mga toned abs ni Julie, para sa All Out Sundays mismo, concert, isang kahanga-hangang hitsura para sa Love Bound Concert, bakasyon, ang kaswal na estilo ni Julie sa Canada, Limitless, siya ay laging aming Limitless Star. Mangyaring mag-subscribe sa aking channel.